The holy grounds against state forces.
Okay, mamaya mga ka-clear, papaliwanag natin to kasi may gusto dito pinapalabas si Atty.
Second,
Mark Tolentino kung ano yung gusto mangyari ni Pastor Quiboloy patungkol sa holy ground. Okay?
Kailangan protektahan ang mga mahihirap, mga poor, particularly
Okay, mga poor, tandaan nyo, mga poor, dapat protection.
Oh, dapat protektahan ang mga mahihirap. Kung maalala ninyo, si Pastor Apollo Quiboloy, sabi niya, mayaman ako sa Cebuano. Cebuano na pahayag. Kung naalala niyo yan.
Dato ko, nagsalig ko sa imo, Yato dakong gugma nako sa imo, gitraidor ko nimo. Driver, gitraidor ko nimo. Kung saya akong buhaton. Dato ko, para mabawi akong dungog kung saya akong buhaton. Ikaw ug ang driver, patyon ta ka. Sigurado na ako mamatay mo duha. Dito pa ako makabawi sa akong dungog.
Grabe mga pagbabanta ni Quiboloy dito. And take note, sa mga pastorals niya ito sinasabi. So ibig sabihin, isa sa mga pastorals ang nag-record nito. What do you think is the motive? Bakit ni-record ang audio na ito ng isang pastoral? Kasi naliwanagan ang pastoral na ito. Nakakilakilabot ang mga ginagawa ni Quiboloy sa kanila. And that she wants people to know who Quiboloy is, which is now happening. Tapos madami nagsasabi ng mga members ni Quiboloy na AI voice cloning daw itong audio recording na ito para siraan si Quiboloy. I don't think so, kasi hindi makukuha ng AI voice cloning yung punto or accent ng isang tao. Itong mga members ni Quiboloy, kung ano-ano na lang ang mga sinasabi just to defend their king.
Mao bitaw ang Muslim dunay honor killing. Dili na mo katalikod ani ministry. Hindi mo mga matay.
Tuloy natin si Attorney Claire.
Sa health, free medicine, fast medical services. Pastor Quiboloy will be the senator sa mga mahihirap, senator sa mga ordinaryong mga Pilipino, senador sa mga manggagawa. Madaling lapitan, willing makinig sa lahat ng problema ng taong bayan.
Madaling lapitan, pero mahirap mahuli ng PNP. Ang argumento nila, hindi pa man convicted si Pastor Apollo Quiboloy. May karapatan pa siyang mag-file para tatakbo bilang senador. Pero, iba siya sa ikumpara kay dating Senador Leila de Lima. Nakulong man si Senador Leila de Lima, pero hinaharap niya kahit na sa Senado, kahit na sa Kongreso, yung mga kaso niya. At sa korte, kaya nga na pawalang na ano nangyari sa kanyang kaso? Oh, so nabasura na, no? At napatunayang hindi siya guilty beyond reasonable doubt, walang kasalanan. Pero si Quiboloy, iba.
Nagiging fugitive siya. Nagtatago siya. Dahil sa unang prophecy niya, pag susuko daw umano siya, papatayin siya. Oh. Ngayon, ilang linggo na siya na nasa kamay ng PNP ngayon. At ito turn over na umano siya doon sa Estados Unidos. Nagbunyi ang karamihan dahil sa propaganda nila na ibinasura na daw ang mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa Estados Unidos. Hindi. Mas lalong nadidiin pa siya, kapwa niya yon na akusado. Ang umaamin at KOJC officer ang umaamin sa naturang kasalanan, plea bargaining. Pero mas nadidiin si Pastor Apollo Quiboloy. Okay, tuloy natin si Atty. Claire.
And third, he will focus on education. He wants a massive quality education and zero corruption. Makita naman
Oh, nako. Mga ka-clear.
Oh, zero corruption talaga. Yon ang layunin daw ni Pastor Apollo Quiboloy. Zero corruption.
Zero corruption. Eh, di ba he had all the means at the time na siya ay hindi pa nakakulong. Bakit kaya hindi niya ito naibulong sa mga kaalyado niya dati? Di ba? O ngayon, may issue about corruption sa malalapit sa kanya. Tulad nino, of course, dating Pangulong Duterte, ni VP Sara patungkol sa kanyang confidential funds. At yung ibang mga pondong hindi pa na-explain mabuti. Issue yan. Hindi natin sinasabing guilty na si VP Sara, but issue yan. Okay? Sino pa? Oh, si Senator Bong Go. Issue din naman yung tungkol sa build, build, build na sinagawa sa kanila. Nakakopo ang kanyang pamilya. Diba? Nakakopo ang kanyang pamilya ng malalaking proyekto, especially nung panahon ni Pangulong Duterte. Yung construction company ng kanyang ama at ng kanyang half-brother. Oh.
Di lang yan, yung mga kagamitan sa COVID.
Ano kaya yun? Bakit hindi niya tinapik? Gusto pala niya ng zero corruption. Diba? Yung ba hindi niya naamoy? O feeling niya talaga malilinis yung mga ginawa ng kanyang mga kaalyado? Okay, mamaya pag-usapan pa natin ito na mas malalim, ha?
natin, exhibit number 1 is the KOJC.
Nako, lagi ito si attorney, ha? Kung exhibit 1 mo is KOJC, hindi ba kami matatakot? Kung yun ang pangangalandakan mo, yun ang example mo ng pamumuno ni Pastor Quiboloy, hindi ba mas nakakatakot yun? Yun ba dapat ang gamitin mo exhibit? Eh parang meron na kami nakikita na kung yun ang exhibit mo, nako,
Ibig sabihin yan, malawak na solicitation ang mangyari kung magiging senador siya.
Baka marami mga, well, ito yung mga akusasyon. Baka mas maraming minor de edad na nasa kalsada at nagbebenta ng kakanin. O, exhibit mo yun eh. Eh, yun pa naman yung ano, may kaso ngayon. So, di ba kami matatakot sa exhibit mo, Attorney Mark? Mark, ano? Tolentino?
Kung ano po yung ginawa ni Pastor Quiboloy sa KOJC, yung Kingdom, yung sa Tamayong, and sa lahat sa buong mundo.
Oh, So anong ginawa niya? Lalo na sa lahat ng buong mundo. Di po ba malawak na solicitation? Yung pag-amin sa KOJC officer na gumagawa sila ng pamimiki na kasal at pamimiki na divorce. Ano yon? Okay, tuloy.
Yun ang gagawin po niya sa buong Pilipinas.
Nako, tandaan natin mga ka-clear. Isa sa prayer mountain niya, nilakad nila yon, di ba? Natatandaan nyo, nung tayo ay nagkaroon ng, discuss natin ito, na muntik ng mas sequester. Panahon ni Joseph Estrada, era
Oh, yes. At si Tatay Digong talaga ang kumilos niyan.
ni dating Pangulong Joseph Estrada. Nilakad lang ito ni dating Pangulong Duterte, ah. Parang di ma-sequester. Oh, yung ba, lahat ba ng ginawa? Lahat ba ng ginawa ni Pastor Quiboloy noon? Yun ba yung dapat naming makita pag siya ay naging senador? Kaya mga ka-clear, ito na sasabi ko, oh, ang sample niya, lumalabas dito, yung ginawa niya sa KOJC. Oh, isa sa mga ginawa niya sa KOJC, nagawa siya ng tunnel. Nagawa siya ng ano, maaaring pagtaguan. Oh, bunker. Paano na? Yung ba ang magiging example mo sa amin? But anyway, ano pa lang to ha? Start pa lang to. Mas marami mamaya. Okay, sige, let's go. Pinakinggan na lang natin kasi itong speech ni Atty Mark Tolentino.
Bilang isang senador. Of course, he will give voices to the IP, OFW, tourism, and transport group.
Okay, sige, let's go. Okay ah. So, hiramin natin ng sandali, no? Sandali itong interview ni Casey Constantino kay Atty. Mark. Wala naman tayo mapapakinggan eh, di ba? Kundi si Atty. Mark or sino man magre-represent sa kanya, kasi wala naman si Pastor Quiboloy at nakakulong, di ba? So, ano-ano ba yung mga kaso niya? Of course, nandiyan yung human, qualified human.
Ikaapat na natin na pagkakataon, nagsagawa tayo ng boses ng masa. Kung iboboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Ngayon, sa ikaapat, sang-ayon ba kayo na Diyos mismo at mga tao ang gustong magpatakbo ni Pastor Apollo Quiboloy? Sa pagkakataong ito, ikaapat na ito na beses mga kapatid, Na katanungan, nangunguna pa rin ang no. Okay, tuloy natin.
Human trafficking. Bakit nga qualified through human trafficking? Eh, dami niya pinagtatrabaho eh. Diba? Ang dami niya pinagtatrabaho ng labag sa loob, labag sa batas. Ngayon, sasabihin ni Atty. Mark, pro-labor? O, sige, sige, isa-isahin natin. Busisihin natin kung ano yung mga adhikain ni Pastor Quiboloy. Sige, let's go.
Peasants Party was denying ever endorsing his bid. We'll now be speaking with Quiboloy's legal counsel, Attorney Mark Tolentino. Attorney Tolentino, welcome to the program.
Oh, start natin ito. Wait lang ah.
You can see that members of the KOJC, they have again.
I haven't seen him. I help in what way? I have not seen him nor heard of him speaking about how he's going to uplift the plight.
Forward ah. Wait lang po.
That is the priority and the platform now run as an independent, but will still for pro peasants and for pro peasants and of course God-centered legislation.
Okay. Okay.
That is the priority and the platform of Pastor Quiboloy.
How long has he been pro-labor?
Okay, pro-labor ah. Pag-usapan natin yung pro-labor ni Pastor Quiboloy.
Of course, he's a pro-labor. Exhibit number 1 is the Kingdom of Jesus Christ. You can
Oh, ito na tayo. Sige, dito na tayo sa detalye. Pro-labor, ang Exhibit A ni ano or Exhibit 1 ni Atty. Tolentino, KOJC. Okay. Pero, mga ka-clear, tandaan natin, may kaso si Pastor Quiboloy ng qualified human trafficking. Diba? Human trafficking, eh, di ba, pagta-transport ng tao, pag-iinggay ng tao, dadalhin sa ibang lugar o dadalhin sa iyo para magtrabaho ng pwersahan. Isa yon. Isa yun sa kaso ni Pastor Quiboloy. So, di ba, may mga nagrereklamo sa kanya na pinipilit, may kota dapat. Dapat na sa pagbebenta, di ba? Sa pagbebenta ng mga kakanin, sa pamamalimos, dapat may kota. Yung ba ang sample ni Atty. Mark na pro-labor? Aba, baka pro-labor nga, malamang pro-labor, pero walang sweldo. Diba? Sa pilitan. Eh talagang puro pro-labor yung pro-labor kasi para sa labor, pabor sa self-interest. Di ba? Siya ay para sa mga manggagawa, pero hindi naman pinag-uusapan dito <laughs> kung susweldohan niya. Ah, yun ba yun? Yun ba yung, yun yung
O, yung nagtestimony sa media niya, no? Nagtestimony doon sa Senado. Pero abangan ninyo, petsa 23 ng Oktubre. Yun ang schedule sa pagharap ni Quiboloy sa Senado.
naisip ko. Baka hindi pro-labor, puro labor ang mangyayari dito.
Although sabi nga natin, hindi pa naman nagkakaroon ng desisyon sa kaso ng qualified human trafficking against Pastor Quiboloy. Wala pa desisyon, di ba? Pero yung kasi nireklamo, eh, ang hirap kasi gamitin na Exhibit A mo or Exhibit 1 mo, yung nangyari sa KOJC. Di ba? Okay, pakinggan natin to ha. Meron naman tayo nakita dito eh. Okay, sige. Balikan natin dyan. Balikan natin yan.
Most successful of the world's self-labeled saviors.
The official coming of the Son of God was in April 13, 2005.
He was an obscure evangelist from the rural Philippines until 2005, when he announced that God had appointed him Christ on earth.
2005 pa pala siya.
Kung nagiging appointed son of God siya, siya mismo, at nagiging appointed siya sa isang grupo ng partido kung saan sinipa siya ng party president Attorney Asani Matula dahil iginiit dito na hindi nila kapartido si Pastor Apollo Quiboloy at hindi nila na-nominate umano si Pastor Apollo Quiboloy. So ano ngayon? Kaya nga, ibig ba sabihin na nag-self-proclaim na naman siya na magiging miyembro sa naturang partido? So, kung kayang i-proklama niya ang pagiging appointed son of God, eh bakit di na lang niya ideklara, iproklama na si appointed senador? Okay, tuloy natin.
Appointed son. So, di ko talaga naramdaman eh. Kasi siguro hindi naman tayo KOJC member. Pero di ba kung 2005 siya appointed son of God, at least naramdaman niya ng buong sambayanan. Buong mundo. Dapat, di ba? Dapat buong mundo nakaramdam nito. And anyway, nakita naman natin yung presence niya. Yan, may mga chopper-chopper siya.
All the
Para hindi daw matraffic, kailangan ng chopper ng isang appointed son of God.
better to avoid the bumpy road and impoverished
To avoid, ba? Rocky roads ba, sabi niya? Okay.
villages that lead to the walled compound he calls the Kingdom of Jesus Christ.
Ah, ano ulit sabi niya? Para maiwasan itong mga bumpy roads.
All the better to avoid the bumpy road and impoverished villages that lead to the walled compound
Ah, okay. Sabi dito, di ba, kailangan niya ng chopper para maiwasan yung mga bumpy roads na daanan papunta sa kanyang kingdom.
he calls the Kingdom of Jesus Christ. Here is his 5-bedroom home, surrounded by manicured gardens of imported grass.
Pakinggan natin dito yung mga laborer niya. Tingin ko naman napanood niyo na to eh. Kaya lang syempre, as part of our Exhibit A, tingnan natin kung talagang pro-labor siya o puro labor. Okay?
So this is your Garden of Eden.
This is what we call the Garden of Eden restored. <laughs>
It's easy to see why this claim resonates in a
Garden of Eden na na-restore, inirestore niya.
country where 30 million endure crushing poverty with open hearts. This family lives just down the hill, next to the dump where Pastor Quiboloy's
Babalikan natin to ha, kasi meron siyang proyekto para sa mga mahirap.
garbage is burned.
If you could be anything in the world, what would you want to be?
Go to heaven. To them, heaven really could exist inside Quiboloy's gates, and it's why hundreds line up to carry his parasol. All the workers who toil in the grinding heat of the kingdom are volunteers.
Oh! Yung mga workers dito ni Pastor Quiboloy, volunteers. So, pag sinabi mong volunteers, mga ka-clear, di walang bayad. All in the name of God. Ganon. Lahat ng gagawin dito, sakripisyo nyo para sa Panginoon. So, volunteers,
So kaya, pro-labor talaga siya.
puro
Basta volunteer.
labor, walay bayad. Di ba? Walay.
Here to glorify the Father.
Do you get paid for this?
Juju tells me he gets $40 a week to
$40 a week. Magkano yun noon? Di ba? A week pa yun, mga ka-clear.
feed his family. Minimum wage. And like the rest of the kingdom, he's expected to give 10% back to Quiboloy. This may be the most beautiful spot in the Philippines, and it's paid for by people who live on $2 a day. So how do you justify your
Diba? Kasi ang minimum wage part, mga ka-UB, mga ka-clear, ang liit lang na minimum wage earner. Yung minimum wage at that time, maliit. Eh sabi niya, lumalabas dito, $2 a day ang kinikita ng ibang mga miyembro mo. Pero hinaharbatan pa syempre ng tithes na 10%. Diba? 10% ang hinihingi niya. Obligasyon yan. Oh.
lifestyle?
Ano, 10% na tithes from the minimum wage earner na miyembro mo. Tapos, to, sabi niya, sabi nung anchor nung nag-interview, to sustain your lifestyle. Diba? To sustain your lifestyle. Oh.
I mean, your watch could probably feed 100 families for a month.
Oh, yung watch niya daw, yung relos niya, di ba? Could feed 100, ilan, wait natin, konti lang. Okay. Your watch?
April 13, 2000.
In the Philippines.
Ano, wait lang. Ano siya?
And it's paid for by people who live on $2 a day. So how do you justify your lifestyle? I mean, your watch could probably feed 100 families for a month.
Your watch. So, mukhang Rolex to.
Your watch could even feed 100 families in a month. So, ganun kamahal yung watch niya. Di ba? Tapos pro-labor tayo. Sabi mo ngayon, pro-labor ka. Pro-poor.
O, di po ba si Attorney Mark Tolentino, naghahamon ka ng debate sa legal ni Father Darwin Gitgano? Ano, haharap ka ba ng debate kay Atty Claire Castro? Di ba ba, Attorney Mark Tolentino, gusto ka ng debate legal? O, ito, si Atty Claire Castro, haharap ka ba?
Ano sagot niya dito?
If this is not God's will for me to have these things I have, you can take it away.
Ang humble talaga ni Pastor Quiboloy. Ano? Napaka-humble niya. Diba? Kung hindi naman ito bibigay sa akin ng Panginoon, Panginoon. Diba? Pwede take it away from me.
It is God's will that we follow. If it is God's will for us to live like this, you can have a broken heart looking at me, but what can you do?
Oh, ouch naman. Parang ang dating eh. Ano magagawa mo? Bigay ito ng Diyos sa akin. Di ba? Eh, appointed son of God ako, 2005 pa. Binigay niya ito lahat sa akin. Binigay niya lahat sa akin yan. Magawa ka ba? Kahit maging broken-hearted ka, wala kang magagawa. Yon, mga ka-clear. So ngayon, ang tanong natin, di ba? Maliwanag naman, okay? Sabi niya dito sa interview, ulitin natin, babalikan natin tong si ano, sa I Am Son of God.
He helped the poor, he helped the indigenous people, he
He helped the poor. He helped the poor, ha? Sabi niya, ha, ni Attorney Tolentino. Tingnan, ulit natin, balikan ko to. Sabi ko, babalikan ko to eh. Wait lang ha. Ito.
Restored.
Wait lang.
Road and impoverished villages that lead to the walled compound he calls the Kingdom
Oh, ito, makikita niyo mga ka-clear. Sabi nung ano dito, nung nag-interview, doon sa daan, bumpy road, di ba? Kaya siya nag-chopper, kasi iniiwasan niya yung bumpy road that will lead to his kingdom. Now, dinescribe dito, nung nag-i-interview, gumawa ng content na to, or no, itong documentary na to, sa labas, puro mahihirap. Puro mahihirap, contrary dun sa napakagandang lifestyle ni Pastor Quiboloy. Okay? Ulit natin ha. Ulit natin. Sige.
of Jesus Christ. Here is his 5-bedroom home, surrounded by manicured gardens of imported grass.
Okay. Sige. Balikan natin tong ano ha.
Sabi dito kasi,
Villages that lead to the walled compound he calls the Kingdom of Jesus Christ. Here is
tapos yung sabi niya pa dito, hindi ko na makita ko nandito eh, wait ah. Yung gilid daw ng kanyang kingdom sa labas, eh mahihirap na mga tao at yung, ito mas maganda sa description. At yung gilid na yon o labas na yon, doon lang nagtatapon ng basura si Pastor Quiboloy. O paano mo sasabihin, eh, ang tagal-tagal mo na dyan, ang tagal-tagal mong pastor. Nakita pa tuloy, tuloy nung sa docu na to, na hindi mo naman in-uplift yung buhay doon sa gilid mo eh, yung mga tao sa gilid mo. Hindi mo naman na-uplift yung mga buhay ng mga hindi naman miyembro dyan sa KOJC. Diba? Oh, sandali. Ayan, ito.
It's easy to see why this claim resonates in a country where 30 million endure crushing poverty with open hearts. This family lives just down the hill, next to the dump where Pastor Quiboloy's garbage is burned.
Oh, di ba? Doon lang sa gilid, sa labas ng kanyang kingdom, doon nakatira itong mga mahihirap na mga kababayan natin. At doon lang tinatapon at sinusunog yung basura ng kingdom. Oh. So, paano natin ngayon masasabi, Atty. Mark De Leon? Ay, sorry, Mark Tolentino. No, Atty. Mark Tolentino. Na mga mahirap si Pastor Quiboloy. Dapat noon niya pa ito ginawa. Sa dinami-dami ng taon niya, ilang taon na ba siyang pastor?
Okay, so kaya kung si Attorney Mark Tolentino nang hahamon ng debate, ulitin ko, sangayon ka ba, Attorney Tolentino, na magiging kaharap mo sa debate si Atty Claire Castro?
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.